Magandang araw pa sa inyo lahat. So ngayon ay ayun.
Magandang araw, bossing!
<laughs> Magandang araw, bossing. Ay, so may laro na naman tayo. At ito.
Gabi na, bossing.
Dito na tayo sa may court at yung ating mga kasama ayun, nag-warm up na.
Dinala si ano?
At yung ating mga kalaban eh wala pa.
Carlo, dinala si Cyrus.
Ha? Ano?
Cyrus.
Andyan, kasabay sila Edwin.
Nakaw, wala score na. Wala mag-i-score, hindi na maglalaro yan.
<laughs>
Paano na yan? Ah, sapatos natin yan. Uy! Kaya mo? Sige, tingnan. Oh! Ang kinaya nga eh.
At ayun. So dahil oras na at wala pa yung ating mga kalaban, ayun, tingnan nyo naman yung ating buhok. Gulo-gulo pa. Eh, so default na yung ating mga kalaban. Kaya ngayon, ayun, magpapapicture na tayo. Ay wala, hindi sumipot yung ating mga makakalaban ngayong araw. Yan na yung ating mga kasama. Oh. Uy, ilang score? So nag-ano pa kung ilang score yung ilalagay. Tira by Rex! Di naman. Diyan natakot eh.
Best player sila.
<laughs> Best player.
Kailangan mga 89.
Yan na yung mga tropo.
5, 89, 3, 5, 41.
Lagay mo na 99. 95-41.
Ano kaya? Parte ni Rex ano?
Yan.
Default agad eh.
Hindi, dapat nga ipapabis player namin kasi nanood yung jowa eh.
Kaya nga eh. 1, 2, 3. Ay siya, di wala tayong best player niyan.
Eh ako, best player ako, picture mo ako. Pambira, dikit.
Ay, ilalagay mo sa GC, ilalagay mo sa page yan.
Eh, o kaya nga ilagay mo ako.
Sige, sige, ilalagay natin sa page.
Pwede, bamboo mo na.
<laughs>
Pambira. Kahit naman kami.
Best player.
Ngayon lang ako best player eh.
Ito na yung ating best player.
Walang kalaban.
Bamboo!
May dalawa pa, may dalawa pa.
<laughs>
Hindi walang niya kanina.
Ayun, so dumating pa yung dalawang kasama natin.
Kondisyon pa yan eh. May pakondisyon kanya kanina. Pambira. Dalawang dito rin. Magbabayad kami.
So ayun. At dahil wala nga yung ating mga kalaban na sakto, 10 kami dito.
Ah, oo.
10 kaming mag-aasama. So pinagplanuhan nila na maglaro na lang muna kami ng lima-lima.
Bayad pa sa rin tayo, tayo maglaro ah.
Ayun, para pagpawisan naman kami at
Bayad tayo, hindi rin maglaro.
para hindi naman sayang yung effort namin na pagpunta dito.
Hindi naman pang libre, babayaran.
Lugi tayo, double team. Oh, tira! Oh, 1 point!
1-0.
Dati, G, tsaka ano. Oh, score na to. Oh, score na. Shoot mo! Tira! Oh. Ah, good. Oh, kabila!
Tira! Wala, wala!
Oh,
All, all, all!
Lamang na kami!
Labanan na to, labanan ng dalawa.
Yari na!
Bawal tayo, bawal.
Five.
Ang dalawang naglalaban eh, dapat 1v1 lang kayo eh.
Oh, tira!
Hey!
Hindi ka.
Game, game, game.
Oh!
Hey!
Hey!
Game.
Change, change.
Eh, guard, ganun lang daw, no? Wala, hindi makakapasok to. Oh, ah?
Huli!
Nice, no?
Hagis, hagis! Hagis!
Oh!
Yeah, kaya mo yan!
Oh, good, ah.
Yun ang akala nyo.
Ito, huli pa. Huli pa.
At ayun na nga, so tapos na kaming magpapawis ngayon naman eh, pauwi na kami. Ayun at yung ibang mga kasama natin ay naiwan muna dito sa may court dahil manonood pa sila. At kami naman, nung tatlo sa ating mga kasama, ayun, naglalakad na kami pa uwi. Yun. So, yun nga. So hindi nga sumupot yung ating mga kalaban ngayong araw, kaya ayun, nagpapawis na lang kami nung ating mga kasama. Ayun, so dito ko na tatapusin yung video natin ngayong araw.